Mag-look back ako guys, ang sarap ng buhay ko ngayon kaysa noon. Hindi na, pero hindi ko yun ikinakahiya, no. Guten Morgen mula sa aking kusina. Guten Morgen. Hyper tayo ngayon. Nangyari. Yeah, hyper tayo ngayon guys. Ang, yan ang nagagawa ng kulang sa tulog. <laughs> Kinulang ako sa tulog guys. Grabe ang yung pusa ko, nanggigising talaga sila. Mag, maglakad-lakad yan dito sa tiyan ko. Eh, di siyempre nagigising ako. Parang ano talaga, no? Tapos, ayun naman, umupo. Eh, oh, nanggigising siya. Tapos nagngingihaw. Ewan ko, parang feeling ko gutom siya. Kasi nung pag, ano, pagtingin ko dito, ngayong umaga, empty na yung kanilang ano, bowl, yung kanilang lalagyan ng pagkain nila, empty na. So, parang kinulang sila doon sa, ano, sa food. Ang hindi mo rin kasi sila ma-spell minsan kasi pag may food kang inilagay, inaayawan. Tapos, inestimate ko, sabi ko, ah, meron pang dry at saka isang pack, pack akong binigay bago ako natulog. Kulang sa kanila. So, baka yun ang dahilan. Tapos, ngayon pala guys, eh since ano, hindi na ako makatulog, nagising ako ng alas siyete ng umaga. Eh, bumangon na ako guys at ako'y naglaga ng, ng munggo kasi pupunta dito yung girls and mag-get together kami at wala naman akong maialay sa kanila <laughs> guys. So, kanin lang. Magluluto ako ng kanin at saka munggo. And yung, yung sila, magdadala rin sila syempre ng kanilang ano, ng kanilang gusto nilang dalhin na ano. Ganun kami guys dito kapag nag-get together, nagdadala sila. Ako, hindi ako nakamamalengke kahapon guys kasi mahangin. Tsaka may class ako ng alas, anong oras ba yun? Wala na akong ganang lumabas kaya wala akong ano, wala akong nabiling. Kasi nagpa-plan sana akong bumili ng ano ba. Ah, yun nga, iluluto nga. Kaya yun, wala. Pasensyahan na. So, ito na lang. Itong ating munggo na lang. Ngayon, may chinap ako dito na, ayan, oh, kumpleto na sa Ricados to guys. Uh, garlic, onion, and uh, ginger. Igigisa ko siya. At isasara natin kasi yung buong bahay, amoy ano na, amoy bawang. Ayan. And gusto ko na siyang anuhin, igisa ngayon para ma-open ko yung ano, yung window, maalis yung amoy. Pero mag, ano yata mamaya si Maria dito, mag, mag, may, magdadala raw siya ng bulad, tuyo. So, magpiprito kami mamaya ng tuyo dito. So, good luck kay Schatz ngayong Friday. <laughs> Kasi susunduin ako ni Schatz ngayong Friday. Pupunta siya ng Friday dito. Supposed to be yung usapan ay ano, magti-train ako pamunta doon.
Ewan ko na. Bagong isip ni Habibi at tumawag kahapon, sabi niya, ano na lang, drive na lang ako from work direct sa'yo. Huwag ka na mag-train, huwag ka na mag-commute, sabi niya. Mag punta na lang ako direct. Kasi wala namang problema sa akin mag, ano, mag-train. Wala talagang problema, okay lang yun. Tin- kasi mayroon naman akong ano, ticket. Hindi naman ako gumagastos. So, no worries, no problem, no? Sabi niya, hindi, ano, from work, diretso ako dyan, doon kita. Ayan, daming onions, guys. Onions, kahit na maliit, hinahati-hati ko pa yan para sa next na meal. <laughs> Grabe ka pobre talaga, guys. Oo, totoo yan. Hatiin ko yan para mayroon ulit pang ano, pangpalasa sa next na iluluto. Pero dito, grabe guys, napakabongga ko sa onions dito, guys. <laughs> Hindi na pira-piraso yung binibili ko, guys. Kilo-kilo na kasi yun naman talaga din ang allowed dito. Dapat bibili ka. Isang kilo talaga yan, guys. Hindi nga, pakita ko lang guys ha. Pakita ko lang sa inyo guys. Na dito, hindi ka pwedeng bumili ng isa, dalawa. Kaya nga dyan sa, sa atin sa Pinas, napakaganda ng ano nila eh. Kasi pwede kang bumili ng tingi-tingi. Dito, one kilo. one kilo talaga sila guys. So ayan. Nakapak kasi yan eh. Pag pupunta ka ng Lidl. Oh, ilang kilo ba to? Oh, one kilo guys. Ayan oh. You see that? one kilogram. Yung gusto ko na ano guys, so, gusto ko na bawang. Isang bilog siya. Hindi mo na kailangan magbalat ng maramihan. O, isang bilog na siya. Mm. Diba? So, yun guys. Share-share lang ng ano, ng, ng nakaraan. So, nag-level up pala talaga yung buhay guys, no? <laughs> Oo naman, kahit pa paano, of course. Pag mag-look back ako guys, ang sarap ng buhay ko ngayon kaysa noon. Hindi na, pero hindi ko yun kinakahiya, no? Hindi ko yun kinakahiya kasi lahat tayo may, may mga ano, may mga buhay na pina, may, may dinaanan tayo sa buhay. At kung hindi, kung walang ganon, eh, hindi kumpleto yung journey ko sa life kung walang mga ganon na ano na na story ng life namin. Oo, grabe ang hirap ng buhay ng ano, napaka pobre in town kaayo, grabe. Mm. Pero alam mo yung pinaka ano ko, masabi ko guys na sa sad, hindi naman totally na ano, na nare-regret ko na nangyari is yung hindi ako nakapag-aral guys. Parang yun, kasi yung tal- talino, <laughs> yung parang feeling ko yung talino ko guys, hindi ko nagamit. Parang, parang ganun, ewan ko. Kasi sabi ko, ewan ko, feeling ko ang talino ko guys eh. <laughs> Ay, ganun. O, hindi siya na-enhance, hindi siya nagamit. Parang ganun, ewan ko. Siguro, kaya sabi ko siguro yung kung, kung nakapag-aral ako, yung, yung talino ko mas ano pa, mas lumawak pa at mara, siguro may narating ako sa buhay, may ganun. Yun. Anyway, yeah, na-share ko lang guys.
Winiwish ko talaga yan sa mga pamangkin ko ngayon na sana, ano ba yun, pinapamulat ko ba sa kanila ba na sila yung may malaking chance ngayon. Sabi ko, oo, totoo yan na minsan mahirap talaga. Mahirap talaga ang buhay. Pero sabi ko, kung mahirap kayo ngayon, mas mahirap kami noon. Kaya huwag niyong sayangin yung chance. Kasi sila, kahit mahirap, may chance sila talaga na nakapag-aral sila eh. Naiiyak ako talaga guys kapag nakakita ako ng batang dumadaan na naka-uniform. May ano yung estudyante na, na ano ako, parang yun ang weakness ko na ay, buti pa sila, parang ganun. Tapos meron silang magulang na hinahatid sila, mga ganun. Ako hindi ko na in-expect na ihatid ako. Yung bang i-enroll ka man lang, i-enroll ka man lang, tapos ano, paghandaan na, uy, bukas papasok ka, dapat may makain ka, mga ganun. Wala eh, pero sige lang. Ganun talaga. Kasi yung, yung mga magulang ko din that time is, uh, ano lang din, yung fighting, fighting for their own din kasi busy din sila sa kanilang survival. No, mahirap din kasi yung buhay. Hindi lang naman kami, ano, mahirap din yung buhay nila. Away pa sila ng away noon. So, yun. And, na naigisa ko na guys yung ating bawang, ay yung ating ano, ayan na. Gisado na. Gisado na. Tinatak naman ng ano, ng kamera yung ating face lock, oh. So, ilalagay ko na siya guys. And, pagdating mamaya ni Maria, magpiprito kami ng tuyo at yun ang aming pangsahog dito. Magdadala daw siya ng ano eh, tuyo at saka ampalaya. O, di ba? Kaya ano <laughs> kaya feeling alive ako ngayon guys kasi feel, feeling ko ano, Philippine ano ba, Philippine vibe ako today. Hindi ko to lalagyan ng gata guys. Ayoko maggata, ano, ano lang, ah, gisa lang ganyan. Kasi parang ewan ko, parang feeling ko nawawala yung lasa paggat, paggata. Hindi siya masarap. Pero kung gusto nila, pwede din. Meron namang gata ako dito, oh. Meron akong dalawang can ng coconut milk. Magdagdag na lang ako mamaya ng tubig. Ay, ano, asin. Lagyan ko na siya ng pampaalat. Lagyan natin ng siling, green chili. Meron tayong pampaanghang. Ito, bigay din to ni Maria eh. Thank you, Marie! <laughs> Yan si Maria, guys. Mahilig yan magbigay-bigay ng ano. Binibigyan niya ako ng okra, binibigyan niya ako ng sili. Kasi siya yung mahilig pumunta ng Asian shop.
Tapos sasabihin ko yan, day, wala na ko ko'y chili, day. Katong imong hinatag, day, na, day, nahurot na gud, day. Ah, pagbibili yan siya, eh, tapos na, napagawi ako doon, may nakabalot na yan para sa akin. Ganun yan siya si Maria. So, maglalagay tayo ng chili. Ayan, dalawa lang. Hala, baka maanghangan si Safia. Yung aming bibi. Yung anak ni Daisy ba? Yung aming, ano, palagingging. Kasi, alam nyo guys, si Safia, anak ni Daisy, ilang taon na ba si Safia? ten or eleven? Kumakain siya ng Filipino food, kumakain ng bulad. So, baka maanghangan. Ay, okay na yan. Ay, oh, may lalagay pa akong gulay na ano. Uh, talbos ng ampalaya. Magdadala daw si Marie ng talbos ng ampalaya. O, diba? Sa. And, lagay ko na ito dito. Handa ko na yung aking bigas. Kasi alam nyo ba, <laughs> nung, nung naka, kailan ba? Basta may, may nangyari dito guys, nag-get together kami. Datingan na silang lahat, okay na lahat. Alam mo yung <laughs> pinaka, ano, pinaka-importante sa lahat, yung kanin. Hindi ako nakapagsaing. Mm. Pero yung, yung rice cooker ko ready na, naka, andito na, hindi ko lang siya na-on. Oh. Yun, nakalimutan ko magsaing. So, luluto ko na to guys. Ito yung ating Himalaya Basmati rice. Alam nyo yan sila pag pumupunta dito. Mas ko, kumpleto yan ang daladalahan guys. Yung iba nagdadala ng drinks, nagdadala ng rice. So, okay na ba to? Ay, kung kulang, hindi magluto ulit. Baka kasi maano, sumikip na. Ay, okay na yan muna. Oh. Huwag ko na siya punuin kasi nung pinuno ko siya, hindi makagalaw yung bigas. Ang ending, bigas pa siya sa ilalim pero sa, ba, sa ibabaw, basa. Magsasaing na ako guys. Nakaligo na ako. Kasi baka dumating na sila, no? Nagdatingan na yung bisita, tas wala palang kanin. Ay, ay, ay. Nangyari kaya yan noon. <laughs> Sabi, ito na ako, mga on na ta. O sige, mga on na ta. Sus, pagtingin guys. Nadinggol, walang <laughs> kanin. Hindi pa nakapagsaing. Ano baga tong rice cooker na to guys? Nabili ko lang siya sa Kodi, ang mura. three euro lang. Kano ba yung three euro? one hundred eighty pesos. Dalawa nga binili ko kasi sabi ko, padala ko sa Pinas yung isa. Hindi ko pa naipapadala. Ay, hindi pala. Gusto ko kay, kay Habibi yung isa. Ayaw niya. Hindi niya raw need. Hindi bahala ka. Kung ayaw mo, di wag mo. Ipadala ko na lang kako sa Pinas. Yun. Hanggang ngayon, hindi pa naipapadala. So, sure magko-coffee yung girls.
Brewed coffee yung inumin namin. Hindi tayo mag-i-instant coffee ngayon. Brewed coffee. Masarap yung brewed coffee. Yung ano lang, yung nagbo-brewed coffee lang ako guys kapag nandito ang habibi kasi ang tamad ko mag-ano. Yung ganito, oh, laki kasi. So, instant yung kinakape ko kapag wala siya. Pero ngayon, dahil kasama ko yung aking mga girls, magbo-brewed coffee tayo. Tikman natin. Meron, ito yung aming munggos guys. Merong talbos ng kalabasa at talbos ng ampalaya.
Langhalang lagi unsay na nga.
And si Madam may dalang pandesal. Tapos magluto pa tayo ng ano, ampalaya na may itlog.
Mamaya na yung iban. Uy, Uy, nabi ako ikuan.
Ano to?
Ano yan? Ano na ba?
Halika na, kain na tayo.
Kay gutom.
Tikman ko muna itong ano, tikman ko muna itong gulay. Oo.
Sige na, iya nagkuan, sungkay.
Sige na. Let's go na. Ito yung ating food, guys. Oh my goodness, paksiw. Hmm, butchi.
Sa man naman kay go fifty diya.
Chicken wings. Ayan pa. And yung pandesal and munggo.
Uy, ginamos, maginamos ta.
Ano yung ating munggo? Hala, ang minggay. Minggay.
Lala, likuan.
Ang ginamo. Hmm.
Para, para dili siya muga. Lagi, oh, gamay lang.
Dahil tama ang asin dahil. Sa gulay.
Mm. Hindi mo kayo marat na. Barat man eh. Lagi, ay. Ingon pa siya kulag asin.
Mm. Eh. Mm.
Ay, nangita mo kuan ba tinidor nga namo ko diri ah. Ay, tara, ay, diri sa lalom di. Ay,
Mm. Magpahiping.
Pahipi. Abi na kong imong gikuha tanan. Ay, thank you, Lord.
Mm.
Lipayan ako pagtawag niya. Gusto ko ang palaya. Uy, anong hindi man.
<laughs> Maujod. Abi na kung kag asiyan day.
Dito na kag Asian. Wala to Pinay ba? Si ate.
Tagaan siya ang palaya.
Hmm?
Pati kaning talbos day.
Kami kami na oh.
Laoy.
Kami na mo.
<laughs> Kaming kitik diri oy.
<laughs>
B thirteen.
Ay, salamat lumabas ka din.
Punuan na kami guys.
Wala imong message.
N thirty-one.
Huy.
forty-six bingo!
Bingo!
<laughs>